Si Noemi at Daniel, dalawang nagmamahalang nag-abroad para sa mas magandang buhay, ay nakaranas ng matinding pagsubok. Noong una masaya ang kanilang pag-iibigan, puno ng pag-asa, pero nang magpakasal at magkaanak, biglang nagbago ang lahat. Mas lumaki ang kanilang mga pangangailangan, halos maubos ang kanilang ipon. Gusto nilang makasama ang kanilang pamilya sa Pilipinas, pero nanghihinayang sila sa perang gugugulin. Isang araw namatay ang kanilang mga magulang, bumalik sila sa Pilipinas, dala ang kanilang mga anak, pero hindi na sila ang dating masaya at puno ng pag-asa. Sa paglipas ng panahon, lalo silang nahirapan. Naisip nila, sana pala noong bata pa kami, natutunan na namin ang mga ito. Naunawaan nila na ang tunay na kayamanan ay hindi lang ang pera, kundi ang kapayapaan ng isip, ang pag-iingat sa pamilya, at ang pag-asa para sa mas magandang kinabukasan. Sana pala nung kabataan pa nila, bago pa man sila mag-asawa, ay naunawaan na nila ang kahalagahan ng mga ito. Sana pala, nakapag-invest na sila noon sa isang negosyo. Nakapag-ipon na sila ng sapat na pera para sa kanilang pangarap. Naisip nila, sana pala ginaya namin ang mga naunang matatanda na nagpupundar ng marami property at matipid sa kanilang pamumuhay. Pero huli na ang lahat. Kahit mayroon silang property sa ibang bansa, hindi pa rin nila naramdaman ang tunay na satisfaction. Dahil malayo sila sa kanilang mga mahal sa buhay, sa kanilang mga kaibigan, at sa kanilang pamilya. Naisip din nila, sana pala habang nasa ibang bansa kami, pinagsabay namin ang pagnenegosyo habang nagtatrabaho, pero masyadong abala ang kanilang mga trabaho at natakot silang mawala ang kanilang trabaho kung mag-iisip pa sila ng negosyo. Kaya nagpasya silang mag-invest sa Pilipinas, naghanap sila ng negosyo na maaari nilang simulan at makatulong sa kanilang pamilya. Dahil sa kanilang karanasan sa ibang bansa, natuto silang maging masipag, matipid at malikhain. Nais nilang gamitin ang mga natutunan nila para makabuo ng isang negosyo na hindi lang magbibigay sa kanila ng kita, kundi magbibigay rin ng trabaho at oportunidad sa ibang mga Pilipino. Ang kanilang kwento ay isang paalala na ang buhay ay puno ng pagsubok, pero sa pamamagitan ng tamang pagplano, pagsisikap at pag-asa, madadala tayo sa isang mas magandang kinabukasan at hindi lang tayo magiging matagumpay, magiging inspirasyon din tayo para sa iba.